Jogging kay pakondisyon sa lawas kauban ang mga barkada ug mao ni ang mga nahitabo karong adlaw. So kay nanghanggat man ang ako ang mga barkada nga magjogging daw mi karon. Ug ang oras di ani karon kay alas kwatro kapin na, hapit na alas singko. Nya ang sabot namo ani gabii nga alas tres treinta pa naa na mi sa court. Ug sa tinuod lang gyud ani alas tres pa kapin nakamata na gyud ko. Sadyang naghulat lang ko sa ilaang chat nga kung madayon ba gyud ang jogging. Kay lagi pod alas tres treinta nagtaligsik man gud. Maong naghulat pa ko sa ilaang update. Unya kay nadayon man gyud maong diri padulong pa day ko sa ilaa. Kay sa sentro lagi daw kuno sila sa Mindagat ani maghulat. Kay ang amo ang jogging karon patuganay mi paingon. Ya diri di ay no kay sa Purok Dos na nako day sila ani na apsan. Naguna-una na gyud niya sila kay gadali daw kuno sila kay basin daw kuno maghayag na. Og kay nakumpleto naman mi maong diri nag-start na mi og jogging. Ug hayag na gyud pod ang amo ang pag-start og jogging kay alas singko naman niya kapin. Kana bitawng alas tres treinta palagi ang sabot pero naka-jogging alas singko na. Pero okay ra gyapon, ang importante ani nga nadayon ang sabot. Pero naa lang gyud mi uban pod nga kauban ani nga wala na kauban. Ambot giganahan na siguro to sila og tuluga. Pero okay ra kay daghan-daghan man gyapon mi karon ang nakadayon sa sabot. Nya diri ano kay naa na mi ani sa Minsi. Ug ako pa day pod ani ang nakauna, unya ang ako mga kauban kay layo pa sila. Wala man gyud mi nagdungan-dungan og jogging kay nagsunod-sunod ra mi. Nya ako pa pud ay silang gihulatan ani. Ug natawd-tawran day ko ani og hulata sa mga babae kay lagi dugay kay sila kay namaklay man di ay. Nya pag abot pa gid diri sa Minsi dapit kay namamahuway pa. Shout out day ko ani akong kauban no nga naka Lebron twenty og sapatos, sino kay lang taon. Grabe gyud kagara og sapatos ba kay Lebron twenty man gyud ang gipalit. Bantog ra siguro pod ni nang hanggat og jogging ba kay grabe katsada og sapatos. Nya diri ano nagduda na gyud ko ani ba kung jogging ba ni o baklay. Minsi pagani ang among naabtan nang hawak na ang uban. Pero wala tay pakidiraa sa ila, bahalag unsa sila basta kay kita ani focus ta ani sa pagjogging. Kay para mahanginan pud ta ani kay wala gid tay hangin ani, sige puyo ay sa balay, sige ra higdaay silpon-silpon. Ug diri ang mga kaayos no kay baklay sa ta ani kay lagi na ay iro nga grabe ka isog. Maong hinahinay ta ani kay dako ra ba kaayo og ba ba. Nya fast forward ay mga kaayos no, ni ana day mi ani sa Tuganay. Ug nanginom dayon sa tubig ang tanan kay lagi wala may mga balon nga tubig. twelve man ata mi kabuok pero wala gyud bisag isa nga nakahuna-huna nga magbalon sa tubig. Jogging ra gyud ang gipanghuna-huna ani. Nya nagdula sa day mi kadali ani sa basketball mga kaayos no. Kay lagi naa man poy court diri sa Tuganay. Nya kay napura naman lagi mi og dula ug nangapi sa dayon mi diri sa amuang kaparintihan. Lahi ra gyud ning natay mga kaubanan sa uban nga lugar no. Kay pareha ani ba nga gusto mi mangapi naa gyud mi maduulan ba. Ngapi sa daan ba aya uli kay murag naghapdos-hapdos naman ang tiyan. Pero di gyud kay adik lang gyud sa kape. Ug samtang nagakape pa mi diri ang mga kaayos no, shout out sa dinako ni mga nag-follow sa akoa. Apil ang mga nagpa-shout out pod. Shout out ko sa imuha Armand Angganta. Shout out po ko sa inyo ah, Kisiya Sasan ug kay Desiree Buntilaw Ronilia. Ug shout out pod kanimo Mark Glenn Sagrado. Ug big thank you day kaayo sa inyo ang pag-follow mga kaayos no. Ug shout out sa day ko aning mga nagpa-shout out sa comment section. Shout out day kanimo Saysay Los Baños Barukol. Ug shout out pod ko sa imo ah, Prisay o Prisi Banaa Inuhales nga taga Tubod Lanao del Norte nga Ipa-shout out pod sa iya ang sisi nga si Liritz Basco Estalio. Ug diri aday mga kaayos no, pagkahuman namo og pangape so nanguli na pud dayon mi ani. Ug namaklay na lang day pod mi ani kay pauli naman pod. Kay hawi naman pod lagi ang mga tiil. Ganina pagpadulong pa namo one percent ang jogging niya, ang baklay ninety-nine percent. Nya karon pagpauli namo one hundred percent na gid siya. Pero baklay lang lagi. Kanang nanghanggat kag jogging ba pero baklay ra man day gyapon ang daghan. May pagsunod nga paghanggat baklay na lang. Nya mga kaayos no, diri ara day pud nitaman ang mga panghitabo karong adlaw. And ang mo-follow aw naay shout out sunod na pud nako nga mga video. God bless.